Kwento ng isang Pinoy na nangarap na makapagtrabaho sa ibang bansa, ngunit para yatang hinabol siya ng kamalasan. Ngunit sa maliit na tulong na kanyang ibinigay sa banyaga, ay iyon pa pala ang magiging tulay para siya ay maging malaya at mamuhay ng marangya. Sa una ay walang kaplano-plano itong si Tony na magtrabaho sa ibang bansa. Dahil lang sa isipan lang niya ay mas maganda pa rin ang magtrabaho sa bayan lang nila dahil makakasama niya ang kanyang mahal na pamilya. Minsan nga ay ginawa siyang ingganyuhin ng kanyang kababatang si Myla. Insan, bakit di mo subukang magtrabaho sa ibang bansa? Talentado ka naman. At kung ang kinakaproblema mo ay malayo sa pamilya mo, hindi ka naman magtatagal sa pagtatrabaho doon. Mag-ipon ka habang nagtatrabaho ka sa ibang bansa. At pag nakaipon ka na, magnegosyo ka na dito sa atin. Ganyan ang plano ko pagdating ng panahon. Sana palarin, insan. Dito kasi sa atin, suntok sa buwan ang makaipon dito. May punto ka nga dyan, insan. Hayaan mo at pag-uusapan namin yan ni Mrs. Mabuti nang alam din niya ang magiging plano ko para walang sisihan o walang tampuhan kumbaga sa huli, tugon nitong si Tony. Siya nga pala, bakit hiring ngayon doon sa amo mo, insan? Dagdag pa nito. Oo, insan, kasalukuyang naghahanap ng personal driver ang amo ko. Tutal, marunong ka naman magmaneho at meron ka namang lisensya. Pasok na pasok ka dito, insan. Kung ako sa'yo, i-grab ko na to, insan, sambit pa nitong si Myla. Mukhang maganda nga yan, insan. Hayaan mo at i-update kita mamaya. Matapos ng aming pag-uusap ni Mrs. Sige, insan. Kinagabihan nga ay ginawang kausapin nitong si Tony ang asawa nito para ipaabot sa kanya ang binalita sa kanya ng kanyang kababatang si Myla. Mahal, may nasabi sa akin kanina si Myla. Meron daw hiring ngayon ang amo niya. At kasalukuyan silang naghahanap ng magiging personal driver nila doon. Mukhang naengganyo ako sa kababata ko, mahal. Tama nga naman ang sinabi niya na hindi talaga tayo makapag-ipon dito sa bansa natin. Hindi naman kalakihan ang sahod dito kasi. Mag-iipon lang ako, mahal, ng pang-negosyo natin. At pag nakapag-ipon na ako, ay titigil na ako sa pag-abroad at magtatayo tayo ng negosyo. Ano sa'yo, mahal?
Sigurado ka na ba dyan, mahal, sa gusto mo? Kung sa tingin mo ay yan ang makakabuti, mahal, ay okay lang naman yan sa akin. Kaya ko naman dito ng alagaan ng dalawang anak natin. Sige, payag ako dyan, mahal, kung yan ang plano mo. Tugon naman ng kanyang asawang si Sinaida. Nasayahan naman itong si Tony sa tugon ng asawa nito dahil ay pumayag na itong siya'y mag-ibang bansa. Ginawang agad na kausapin nga nitong si Tony itong kanyang kababatang si Myla para alamin ang magiging requirements ng trabaho. Hindi naman nahirapan itong si Tony sa ihahanda niyang requirements dahil ang natagalan lang siya ng konti ay ang passport nito. Ginawa naman siyang antayin ng amo nitong si Myla dahil sa naglalakad na din naman itong si Tony ng kanyang mga requirements. Matapos ngang lakarin ni Tony at makumpleto ang kanyang mga papeles, ay agad na itong lumipad papuntang Saudi para mag-report sa kanyang magiging amo. Pagkarating ni Tony ng Saudi, ay inakala niyang itong kanyang kababata ang kanyang makasama sa trabaho. Ngunit bahagyang nalungkot at kinabahan itong si Tony nang sabihin sa kanya ng amo ni Myla na sa ibang employer niya pala ito ipapaubaya para magtrabaho. Kapamilya din naman iyon nitong amo ni Myla. Yun nga lang, di lang alam nitong si Myla ang ugali ng magiging amo nitong si Tony. Napawi lang ang kaba nitong si Tony nang sabihan siya ng amo ni Myla na mag-message lang sa kanya kung merong problema para agad niya itong matulungan. Dahil doon ay sumama na itong si Tony sa magiging amo nito. Naging malayo ang distansya nilang dalawa nitong si Myla nang pinagtatrabahuhan. Kung kaya't bihira lang ang dalawa magkamustahan sa kani-kanilang mga trabaho. Ngunit nang lumipas na ang 7 buwan, ay doon na biglang nag-iba ang ugali ng amo nitong si Tony. Naging mainitin na ang ulo nito at pati silang kanyang mga empleyado ay dinadamay nito. Sa pagbago nga ng kanilang amo ay nagsialisa na lang ang ibang doon ay nagtatrabaho. Itong si Tony lang ang tumagal dahil sa kailangang-kailangan niya yung trabahong yon. Ginawa ngang tiisin ni Tony yung pang-iistrikto sa kanya ng kanyang amo. Ngunit mas lumupit pa ito kalaunan dahil ginagawa na nitong ikulong itong si Tony sa loob ng kanyang pamamahay. At kinuha pa nito ang cellphone ni Tony para wala itong mapagsabihan sa mga nangyayari sa kanya. Naiyak na lang isang gabi itong si Tony nang maisip niya ang kanyang pamilyang sa kanya'y nag-aantay. At kinabahan siya para sa kanyang kaligtasan.
Ngunit naisipan din itong si Tony na imbis na magmukmok siya doon sa loob ng bahay hanggang sa magutom dahil hindi siya pinapakain ng kanyang amo, kung kaya't ginawang tapangan nitong si Tony ang loob nito at binalak na tumakas doon sa bahay na iyon. Sa mga sumunod na araw ay nagmasid-masid itong si Tony sa paligid kung paano makakatakas doon hanggang sa napansin niya ang maliit na bintana doon sa underground ng bahay. At saktong palabas iyon papuntang kalsada. Hindi na pinatagal pa ni Tony ang pagkakataon nito at agad na sinira yung bintana hanggang sa siya'y magkasya at makalabas na ng tuluyan ng bahay ng amo nito. Takbo ng takbo itong si Tony sa sandaling yon hanggang sa makalayo siya ng tuluyan sa bahay ng kanyang amo. Umasa itong si Tony sa mga basurang pagkain na itinatapon ng mga restaurant doon para meron siyang makain at makapagpatuloy na mabuhay. Ilang araw din ganun lang ang ginagawa nitong si Tony para mabuhay. Hanggang isang araw, nagkataon na nakaupo itong si Tony sa gilid ng eskinita. Nang kanyang mamataan ang isang lalaking pinagtutulungang nakawan ng tatlong mga binata. Hindi na nagdalawang isip pa si Tony at hindi na inisip ang kanyang sarili. At agad na sinugod yung tatlong mga binata at nakipagbuno siya sa kanila. Sa gulat nga ng tatlo at sa takot na wala silang kalaban-laban sa isang pulubi dahil wala naman silang makukuha sa kanya pag na-hospital sila dahil sa isa nga itong pulubi. Kung kaya't pinili nilang ng tatlong tumakbo papalayo sa lalaking kanilang ninanakawan. Napabuntong hininga sa sandaling yon yung lalaking kanyang tinulungan. Sabay lapit nito dito kay Tony at nagpasalamat sa pagligtas sa kanya. Naawa dito kay Tony yung lalaking yon dahil sa itsura na nito, kung kaya't ginawang bumunot ng pera sa kanyang wallet nitong lalaki at ginawa niya itong abutan ng malaking pera. Ayaw pa sanang tanggapin ni Tony yung pera dahil sa nahihiya pa ito, ngunit nagpumilit yung lalaki na kanya iyong tanggapin. Tanggapin mo na to. Isipin mo na lang na hindi ito suhol. Gamitin mo pangsimula. Bumili ka ng pagkain at mga gamit mo para pag maghanap ka ng trabaho, magiging disente kang tingnan, sambit ng lalaki. Natahimik na lang si Tony sa sandaling yon at tinanggap na lang yung perang pilit nitong inaabot sa kanya. Maraming salamat po dito, sir ah. Malaking tulong na po ito sa akin, wika naman ni Tony. Siya nga pala, Ito, calling card ko, itago mo yan. Huwag kang mahiyang tawagan ako pag kailangan mo ng tulong. Lalong-lalo pag kailangan mo ng trabaho, dagdag pa ng lalaki. Thank you po, sir. Matapos nga ng pangyayaring yon, ay ginawang balikan ng mga binatang yon itong si Tony. At kanila itong pinagtutulungang bugbugin. At ginawa pa ng mga itong kunin sa kanya yung perang ibinigay sa kanya ng lalaki. Yan ang napala ng mga pakialamerong taong gaya mo. Matuto kang lumugar. Kung ayaw mong masaktan, huwag na huwag kang makikialam sa susunod. Sambit ng isang binata sabay dura dito kay Tony. Iniwan lang nila itong si Tony na namimilipit sa sakit ng pagkabugbog. Ginawa na lang gumapang nitong si Tony papunta sa pader ng tulay para doon sumandal at magpagaling sa kanyang mga pasa. Laking pasalamat pa rin nitong si Tony na hindi kinuha ng mga binatang yon yung ibinigay sa kanyang calling card ng lalaki. Kung kaya't nang gumaan na ang kanyang pakiramdam, ay agad niyang pinuntahan yung malapit na telepono at ginawang tawagan yung number na nakasulat doon sa calling card. Agad siyang nakilala ng lalaking yon at agad nitong alam ang gusto nitong si Tony. Wala na ngang madaming tanong ito at kanyang binigyan agad si Tony ng instruction kung saan siya papupuntahin. Ginawa namang puntahan ni Tony yung ibinigay sa kanyang address at doon nga ay ginawa siyang salubungin ng lalaking kanyang tinulungan. Binigyan niya itong si Tony ng tuwalya at kanyang damit at ginawang paliguin muna. At nang maayos at desente na itong si Tony, ay doon na sila nag-usap na dalawa. Napag-alaman nga ng lalaking yon na ang dating trabaho ni Tony ay driver at sakto naghahanap ng driver niya itong lalaki. Siya nga pala, Amir nga pala ang pangalan ko. Sa'yo, anong pangalan mo? Kanina pa kasi tayo nag-uusap. Ni pangalan natin ay wala pa tayong alam. Tony ang pangalan ko, sir, sambit nitong si Tony. Yun, ide, kilala na natin ang isa't isa. Simula ngayong araw ay ikaw na ang magiging personal driver ko. Sabay hagis nito kay Tony ng susi ng kanyang kotse. Kung saan ako pupunta ay doon ka din ha, kahit sa CR pa yon. Pabiro pa nitong saad.
Dito nga kay Amir ay naging maganda ang pagtatrabaho nitong si Tony at higit sa lahat ay naging matalik pa niyang kaibigan itong si Amir. Sa mga lumipas na araw nga ay ginawa na ni Amir na ituring itong si Tony na para ng kapatid nito. At ginawa niya itong si Tony na ilibre ng mga kung ano-ano sa tuwing magpapasama ito sa kanya sa pagpunta ng mall. Nasayahan naman itong si Tony sa pakikitungo sa kanya ni Amir. At ginawa nga nitong si Tony na alagaan ang kanilang relasyon ng kanyang amo. At hinding-hindi nitong si Tony sinira ang tiwala sa kanya ng kanyang among si Amir. Ngunit isang araw, nagkataon sa araw na yon na merong nilakad itong si Amir at doon pa ito tumungo sa ibang bansa, kung kaya't matatagalan siyang makauwi ng bahay. Kung kaya't itong si Tony ang kanyang inasahan sa kanyang sasakyan at sa bahay na mangangalaga pansamantala habang siya'y nasa out of town. Ngunit nang pauwi na itong si Tony lulan ng sasakyan ni Amir, ay ginawa siyang parahin ng dalawang pulis at pinaghinalaan siya ng mga itong ninakaw yung sasakyang dala-dala nito. At ginawa nga nilang dalhin sa presinto itong si Tony. Naabswelto nga itong si Tony sa paratang na pagnanakaw ng sasakyan. Ngunit hindi naman siya nakaligtas sa migration dahil nausisa ang kanyang papeles na paso na. At dahil doon ay agaran siyang madedeport pauwi ng bansa. Sa pangyayaring yon ay nalungkot itong si Tony at ginawa niyang magmakaawa na makigamit ng cellphone para i-inform lang niya sana ang kanyang among si Amir sa nangyari sa kanya. Ngunit hindi na makakaabot pa sa kanya itong si Amir dahil sa out of town pa ito. Nangyari ngang napauwi itong si Tony at simula sa araw na yon ay wala na siyang balita patungkol dito kay Amir. Dahil hindi pa naman uso ang Facebook sa mga panahon na iyon at wala man lang daladalang detalye itong si Tony kung paano makokontak itong si Amir. Nang malaman nga ng asawa ni Tony ang mga pinagdaanan ng kanyang asawa sa Dubai, ay nag-isip na itong hindi napapayagan pang bumalik pa ng ibang bansa ang asawa nito at magtitiis na lang sila kahit na maliit ang sahod basta kasama niyang buhay ang kanyang asawa. Gamit ang naipon niyang pera, ay ginawang bumili nitong si Tony ng tricycle at yun ang kanyang ginawang panghanap buhay. Namasada na lang itong si Tony para meron siyang mabiling pagkain para sa kanyang pamilya.
6 na buwan ang lumipas, kakarating lang nitong si Tony ng kanilang bahay para maggrahe at para magpahinga sa nakakapagod na araw na yon. Nang bigla itong nagulat sa kanyang naabutan nang merong bisitang foreigner sa kanilang bahay. Naluha itong si Tony na ang kanyang nasilayan ay itong si Amir. "Sir, pumarito po kayo? Bakit po, sir?" Nagtatakang sambit nitong si Tony. Sandaling napangiti itong si Amir. "Maganda pala dito, no? Malamig ang hangin at hindi maingay. Sa totoo niyan, hinanap talaga kita, Tony. Dahil gusto kong bumawi sa'yo. Dahil hindi man lang kita natulungan nang ma-deport ka na. Sakto din kasi sa oras na yon na nawala ang cellphone ko. Kaya hindi ko natanggap agad ang message mo. Meron sana akong offer sa inyo, Tony, ng pamilya mo. Yun ay kung gusto mo pang magtrabaho sa Dubai. Gusto kitang offeran at tulungan na maging citizen ng Dubai. Hindi lang ikaw, kundi buong pamilya mo. Paraan ko ito para sa pagpapasalamat ko sa katapatan mo sa akin at sa pagligtas mo sa buhay ko. Kung tatanggapin mo ang offer ko ay lubos ko iyong ikakasaya. Ako na ang bahala sa trabaho mo doon at sa mga pangailangan ng pamilya mo." "Maraming salamat po, sir. Pero pag-usapan pa muna namin ni Mrs. ang offer mo, sir, ha? Okay lang po ba?" "Oo naman, okay na okay yan. Maganda yung may consensus kayong dalawa." Ilang minuto ring nag-usap itong si Sinaida at Tony hanggang sa dumating sila sa konklusyon na tanggapin ang alok ng amo nitong si Tony. Labis na sayang nadama nitong si Amir nang kanyang marinig ang desisyon ni Tony. Napayakap pa nga ito kay Tony sa sandaling yon, dala ng sobrang saya. "Maraming salamat, kapatid. Ikaw lang ang pinagkakatiwalaan ko," sambit pa nito. Naluha itong si Tony sa grabing blessing na dumating sa kanya at sa kanyang pamilya. At labis din itong nagpasalamat dito kay Amir sa kabaitan nito sa kanya at sa pamilya nito at sa sobrang tulong na kanyang ibinigay sa kanila. Nangyari ngang sa tulong ni Amir ay nakalipad papuntang Dubai itong si Tony at ang pamilya nito. At doon sa tulong ni Amir ay nakapagsimula ang pamilya ni Tony at nakapag-adjust sa pamumuhay doon. At doon nga nagbago ang buhay nitong si Tony. Mga ka-explorers, hindi talaga natin masasabi ang ating swerte minsan. Kaya ikaw, kung hindi mo pa natatanggap ang iyong swerte, ay huwag ka lang susuko.